Hello! Magandang magandang hapon sa inyong lahat. Time check, five o'clock na ng hapon. And may listahan ako dito kasi may bibilin ako. So bale, naghahanap kasi, di ba ang tagal ko na naghahanap ng oyster sauce. Wala akong makita dito banda sa amin. Lahat na ng <laughs> lahat na ng shop na puntahan ko, wala. So pupunta kami ngayon dun sa Salesberry, dun sa tapat ng U S Embassy. And if wala, punta kami ng Bhatbhateni, ang last option. So tara, sama kayo sa aming paggagala. Mag-grocery lang kami ng konti. As in, konting-konti lang. Importante lang kasi yung oyster sauce. Ang dami nakapark. So, andito na kami sa Salesberry. Dati maliit lang to, ngayon lumaki na siya. May mga ano na siya.
Park here.
Park lang kami. So, ayun. Connected siya doon din. Malaki na siya ngayon. Iikot kayo three sixty degree. Salesberry. Tara, pasok tayo. Nakakatuwa, tingnan nyo ang, ang nipis, nipis ng building na to. Pero mataas siya, oh. Ayan. Tara, pasok tayo. First time kong papasukin din ito. Nagsara na kasi yung sa Maharajganj, yung katabi ng Bhatbhateni. Presko ng hangin. Ang ganda. Ayan, Salesberry. Sausage. Sausage agad. No, here.
Maybe that side. Uy, may mangga, eighty lang. Bili tayo. eighty rupees ang kilo. There, malaki. There, other side. Meron pa dito. Ito, Marig, buy one, get one free. Mango float. Let's get, ano? No need, basket lang. Sarap mag-shopping. Walang pan-shopping. <laughs> Ay, ang laki, oh. Grabe. Parang available lahat dito. Sarap mag-shop. Uh, there, that side, I think. Here. Oh, di ba? Ay, patis pala to. This is fish sauce. Ay, oyster sauce. How much? Walang price? Let's see. Ito. Ang dami nilang oyster sauce dito, o, di ba? Can we get basket or trolley? Thank you. <laughs> Yes.
Dhanyavad.
I, I think I'll get one more, this one.
Okay.
Pizza sauce, one eighty lang, mura. This is five hundred twenty. How many M L? five hundred grams, six hundred. I think we'll get that one, no? So, one thousand one hundred fifty. Olive oil kaya, but let's see how much. Mayonnaise. Mayonnaise, oh. Uh, vinegar. I need vinegar. Ito mga chips. Cooking oil. Tingnan nyo, ang ganda. Let's check the oil. hundred fifty. Mahal ba yun? Mura. And then, star anise.
Yeah, Marie, I'll get. fifty rupees lang to eh. We'll get to mango float tayo. <laughs> Bili tayo ng mango float. Tingin ko bibili kami ng mangga. Kasi eighty rupees lang ang kilo ng mangga. Uy, may lettuce sila oh. Ayan. Na. I'll get mango later. Kuha muna tayo ng cheese. Salami. Ito, ang dami nilang pagpipilian sa cheese. Oh, may cheese spread. Magkano kaya yun? two hundred sixty-five. Uy, no, mozzarella to. Tingnan mo yung price ng mozzarella, one thousand two hundred.
Two thousand years later.
I get mozzarella. <laughs> Nag nagkwenta pa bago nag-decide eh. But let me check the expiry first. twenty twenty-six. one thousand two hundred twenty-five. Okay. Kuha tayo ng mangga kasi eighty rupees lang ang kilo. Do you bring your wallet? Because I did not bring much.
It's too soft.
Too soft?
Oh, okay.
One kilo lang. Natuwa ako dito. Parang gusto, parang gusto ko na dito lagi mag-shopping. <laughs> Ang daming ano, pagpipilian. No, there is hard also, B.
Huh?
There is hard also. Just need to choose. Dito tayo. Ang ganda ng view dito, oh. Ayan. I think we need fresh cream.
Yeah.
A little rice.
Super mango Malda.
Yeah, eighty rupees lang, di ba? Sa binibili ng suka-suka natin. Hindi na kasya sa plastic na.
Okay, let's go.
Sira pa lang.
Tignan natin kung ito, fifty-six rupees lang ang per kilo. Ganyan siya, oh. May open. Waiting. <laughs> Okay, tara na. Uwi na tayo. Bye. Malaki. Ayan, pabalik na tayo.
Hey, it's very long.
Traffic. <laughs> Uh, ayan ang U S Embassy. I think before, it was here yung Salesberry. Ito, yung part na to. Kasi, ano lang siya, nung napuntahan ko pa siya last time. Ngayon, lumipat sila doon. Malaki na. May pa-chocolate sila Saudi. Which one? This one?
Barfi barfi
This is uh,
Barfi.
Laddu laddu
Ladu. Tikman natin.
ल धन्यवाद।
Sweets to. Kalahati. Kasi yung anak nila is nakapasa sa S E E. three point nine six. Ang mataas na score is four. Di ba? Ang talino. Bumili kami ng mosquito repellent para sa kusina.
यो पनि छ नि।
<laughs> Ang kati sa ma- malamok na kasi. Okay, ayan, nandito na kami sa bahay at mag-haul tayo. Pakita ko sa inyo kung ano yung mga napamili nami-, namin doon. Eto, nakabili ako ng Marie. Dalawang piraso, fifty rupees. Buy one, take one. Tapos, namili din ako ng oregano. And then, rosemary, hundred fifty rupees each. Tapos, namili ulit ako ng pizza sauce, hundred eighty rupees.
Tapos, itong mozzarella cheese. Block siya, kaya mura, one thousand two hundred twenty-five. Fresh cream para sa mango float. Itong marshmallow ni Champ, buy one take one, hundred ninety-four rupees. Chicken salami, ulit, two hundred eighty rupees. And of course, ang aming favorite na mangga, more than three kilo, nasa two hundred nineteen.
Three kilo.
Oh, around three kilo pala.
Around three kilo.
Ang bango. Tapos itong onion na one kilo. Oo. Nasa fifty-six or fifty-seven, ganon. Tapos, namili ako nitong, um, barbecue sauce. four hundred twenty-two rupees. And tong patis, three hundred fifty rupees. Suka, ninety-five, ay hindi, eighty-five rupees. And then, ito. Ito yung pinaka-importante. <laughs> Oyster sauce, six hundred rupees. Nasa six hundred, ano, six hundred sixty-nine grams. Ayan. Tapos, namili din kami ng, ano, ano to? Um, ano ba yan? Mosquito repellent. Ano siya? Ganito. Head at saka tong refill. Tapos, namili ulit din kami ng refill kasi para to sa amin. Tapos, kamatis at saka coriander. Coriander is life. Ayun. So, eto lang yung napamili ko. And actually, namili kami ng soft drinks. Ininom na namin. <laughs> And yung gatas saka yogurt. Ayun lang. So, siguro nag-total siya ng almost five thousand rupees. Ano?
Chicken.
Ay, may chi- <laughs> may chicken pa pala na five hundred rupees kaming binili. So, nasa almost six thousand. Ayun. So, eto na ang aming mga napamili for this week. Finally, we found patis and its long expiry. This is from Thailand. Oh, the other one.
Right? <laughs> This one is
It's moving?
yeah.
<laughs> Oh, it's moving. Wala. Yan. Okay na.
Ginagawa mo.
If you like this video, please consider subscribing to our YouTube channel, S L Nepal. Thank you for watching. Have a nice day.